Kakatulungin na ng National Food Authority o NFA ang isang civic organization upang matiyak na makararating sa mga mahirap ang murang bigas. Ito ang balita ni Rey Pelayo.
Umabot sa 1.7 million tons ang inangkat na bigas ng bansa noong nakaraang taon, bukod pa ang mga binili sa mga lokal na magsasaka. Ito'y upang masustinihan ang supply ng NFA rice sa merkado na siya namang pangtapat sa presyo ng commercial rice. Subalit, ang ikatlong bahagi pala ng buffer stock na bigas ng NFA ay hindi napupunta sa dapat na puntahan. Base sa datos na nakalap ng NFA mula sa PIDS, nasa 26% lamang ng NFA rice ang nakakarating sa mga mahihirap. Mahigit sa 70% nito ay sa ibang kamay na napapadpad. Ayon kay Presidential Assistant for Food Security and Agricultural Modernization Secretary Francis Pangilinan, ilang traders at opisyal at tauhan ng NFA na ang kanilang kinasuhan at binigyan ng disciplinary action dahil sa diversion ng NFA rice. Ito'y bukod pa sa mga natatapon at nabubulok na bigas sa mga warehouse ng NFA.
Kasi may nagkaroon nga ng rebagging doon sa lugar nila. Nagkaroon ng incidents of diversion of the rice. No? Sa Iloilo, for example, lumabas dun sa regional NFA, dumiretso dun sa trader. No?
Dahil dito, tutulong na ang civic organization gaya ng Kaya Natin Movement upang mabantayan ang NFA rice mula sa procurement o pagbili hanggang sa pagdadala nito sa mga tindahan.
Bilang pagsuporta na maibaba ng tama ang bigas sa ating mga mamamayan.
Magsisilbing mata ang grupo sa mga palengke kung may supply ba ng NFA rice o wala bago ito magulat sa NFA. Maaari ding tumulong ang publiko sa pamamagitan ng pagtitext sa 0906-436-3133. Samantala, sa ngayon ay nasa 37 pesos ang pinakamababang presyo ng bigas. Nananatili pa ring 27 pesos naman ang NFA regular milled rice at 32 pesos naman ang well-milled rice. Rey Pelayo, UNTV News, Worldwide.